Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon, opinion itong post na Allen Hafner. Sabi niya, "Sotto, walang nakuhang chairmanship sa kahit anong Senate Committee. Kawawa. Ang nag-aambisyon na maging Senate President, grabe, ni isang committee chairmanship, wala." Yan ang mapala mo kung labanan mo ang <laughs> malakas na kandidato ng Senate President. So, kawawa nga, wala. Hindi lang si Sotto ang alam ko ha, correct me if I'm wrong. Dalawa sila ni Senator Risa Hontiveros. Wala rin siyang nakuhang committee chairmanship kahit isa. Noong 19th Congress, kahit nasa minority si Hontiveros, meron siyang chairmanship. Yung women and child ba yun? Yung nag-imbestiga sa alleged mga kaso ni Pastor Quiboloy. Kaya sumikat ng husto itong si Risa Hontiveros dahil sa tuloy-tuloy na pag-iimbestiga niya kay Pastor Quiboloy. Yan. Chairman siya yung Committee of Women, Children, any Equality. Ganun. So, up to now, walang chairmanship nitong dalawa. Sotto and Hontiveros. Hindi katulad ni Senator Ping Lacson, he was offered to chair yung Committee on Electoral Reforms. Dati, si Senator Imee ang chairman sa Committee on Electoral Reforms. Ngayon, kahit nasa minority si Ping Lacson, inofferan nila. Kasi iba talaga, malayo ang kalidad nitong si Senator Lacson kumpara dito sa kina Sotto and Hontiveros. Oh. So, parang yung nabasa kong post ha, parang tinanggap o tatanggapin ni Senator Ping Lacson kasi magandang ano yun, magandang committee rin, marami ang maitutulong sa bayan para mareforma ang ating electoral system sa Pilipinas. Okay. So ano pa ang mga committee? Isang committee importante ang wala pang nailagay na chairman. Yung Ethics Committee.
Hanggang ngayon, wala pang chairman, kaya itong si PDP spokesperson Attorney Ferdinand Topacio parang humiling, sumulat ba sa Senado na kung pwede, bigyan na nila ito ng pansin at mamili na sila ng senador na ilagay na chairman. Nako, may naaamoy na akong kwan ito, may naaamoy na akong magandang balita. Bakit pinupush ng PDP Laban na malagyan ng chairman? Alam nyo na, si Senator Risa Hontiveros. Kasi kung iimbestigahan man yung nangyari kay Ka Rene, yung Michael Mauricio na nag-recant sa iyang kaya testimony, na binayaran lang daw siya ni Senator Risa. Ethics Committee yan. I don't know kung meron ng formal complaint. Ay wala pa siguro dahil kabubukas lang ang 28th Congress eh. So sino kaya ang magandang ilagay dyan? I'm sure, ang ilalagay dyan, nakikita ko lang ha, opinion ko lang ito, isa sa mga members ng Duterte Bloc. Either si Senator Imee, marami na siyang chairmanship eh. Pwede si Senator Bato eh. Dahil nag-iisa pa lang ang committee na chairman si Senator Bato, yung Committee on Drugs lang, Dangerous Drugs. Wala pa siyang ibang committee alam ko eh. Ay kung si Senator Bato ang ilagay na chairman, nako, iiyak na yan. Sigurado, ito, bakit nagpursige ang PDP na malagyan ng chairman? Nakikita ko, magpa-file sila, basta Duterte Group, magpa-file ng complaint sa Ethics Committee para maimbestigahan si Senator Hontiveros doon sa pagbaliktad ni Ka Rene. So ang tanong, nasaan na ngayon si Ka Rene? Di ba? Biglang tumahimik. Pagkatapos siyang masampahan ng cyber libel, tumahimik na eh. Nako, humanda sila. Dahil baka biglang lilitaw si Ka Rene. At diyan na siya lilitaw sa investigation ng Senate Ethics Committee. So ito, mga nakaka-exciting na developments, lalo na ngayon na pinag-uusapan na ang 2028 national election. Sabi ni ex-Senator Trillanes, in kaso daw, nagpo-foresight na sila eh. Nakikita nila na walang matuloy na impeachment trial ni VP Sara.
O kaya ma-acquit siya, ano ang gagawin nila para mapanagot si VP Sara? Ang sagot ni ex-Senator Trillanes, dapat daw ang opposition candidate sa 2028 si Hontiveros kasi siya lang daw ang may bayag. <laughs> May tapang, determinasyon na magpapanagot kay VP Sara sa kanyang mga katiwalian. Wow naman! <laughs> So, sige, good luck sa 2028, Mr. Ex-Senator Trillanes and Senator Risa, maghanda na kayo. Kay kung Risa Hontiveros lang, nako na. Kung sa basketball pa, wala na, lamang na lamang. O kung sa boxing pa, parang laban ano lang yan, amateur versus professional. Pag si Hontiveros lang ang makakalaban ni VP Sara sa 2028. So, good luck kay Senator Risa and Senator <laughs> Sotto na wala man lang committee chairmanship. Sana makatulong kayo sa taong bayan kahit wala kayong chairmanship. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong sa tribo. Ngayon, namimigay tayo ng livelihood assistance sa tribo, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Nako sa among saging nga lakatan. So karon nakita na gyud nako nga ang among saging nga lakatan namunga na. Kini ang among unang tanom nga lakatan. So kini namunga na, apan hapit namin namo ni mabaligya kining una namo nga tanom nga naa nay bunga. So mao ni ang among saging nga lakatan nga wala sukad ginaabunuhan, apan namunga tungod kay maayo ang yuta dinhi sa amoa. So karon naa mi ikaduha nga tanom nga saging nga lakatan nga ginaabunuhan. So atong bisitahon kay kini wala man ni sukad ginaabunuhan hangtod nga kini namunga. So padayon lang mi ani sa paghinlo. Ug karon mao na ni among saging lakatan nga ikaduha nga mao ni ang among saging nga ginabunuhan. So maayo na gid ang tubo, gawas nga hinlo pod ang among saging nga lakatan ug hapit na pod siya mamunga tungod kay mga tag-as na ug dagko na pod. So mag-abono mi karon niining among saging. Og karon naka-abono mi sa among lakatan nga saging.
Og ingon ani namo sa pag-abono, amo gyud tabunan ang punuan sa kape sa pag-abono. Og karon gawas namo sa pag-abono namo sa among lakatan, so niya na pod mi sa among kapihan. So mao na ni siya, gawas sa lakatan nanom pod mi og kape kay kining kape mas mahal kay sa lakatan. So mao na ni ang itsura sa among kape nga isa na ka bulan. So maayo gyud nga tubo niya. Kining among kape nga 700 tanan gyud ingon ani, buhi gyud tanan. So makita pod namo nga naa na isa nga sa among kape. Og karon salamat kaayo sa Ginoo og sa nagatan-aw sa video sa YouTube sa padayon sa inyong pagsuporta sa among pagpananom. Ang Ginoo mo'y magapanalangin kaninyo. God bless.